Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Game 4 ng Dallas Mavericks at ng OKC Thunder. Magandang simula ng Mavs. Lahat nga gumagawa sa kanila. Wala man punto si Kyrie Irving sa first quarter, ngunit 4 assists na kagad ang ginawa niya. Nalimit ng Mavs ang OKC sa 36% field goal shooting, kaya naman nabaon ng Mavs ang 10-point lead sa dulo ng first quarter sa score na 30-20. Sa second quarter naman ay malaking tulong pa rin nga sa Mavs ang Washington and Gafford duo. Habang sa OKC naman, in both first and second quarter ay nagkakaroon sila ng 3 to 5 minutes na scoring drought. Napakaganda nga ng depensa ng Mavs at talagang pinapahirapan nila ang OKC. Natapos ang first half sa score na 54-43, 11 point lead para sa Dallas Mavericks. 12 points, 8 rebounds sa si Luka, 11 points si PJ Washington at 4.7 assists si Kyrie Irving. Ang OKC as a team ay 15 of 43 lamang sa field at 1 of 11 sa 3-point line, habang ang Mavs ay 9 of 21 sa 3 points at plus 24 nga yan. Sa third quarter naman ay gumagawa ng comeback ang OKC. Hindi nga mapigilan ng Mavs si SGA at ang mga pull-up jumper nito. Magkakasunod din na free throws na namimintis ng Mavs hanggang sa tuluyan na nga lumamang sa last 3 minutes ng game ang OKC Thunder. Hanggang sa tuluyan nga na nag-choke, mga kaibigan, ng Mavs sa fourth quarter at nakuha ng OKC ang panalo sa game na ito sa score na 100-96. 34 points, 8 rebounds, 5 assists si SGA, 9 points lamang si Kyrie Irving at 18 points, 12 rebounds, 10 assists si Luka Doncic. Ngayon ay tumungo naman tayo sa Game 4 ng Boston Celtics at ng Cleveland Cavaliers. No Donovan Mitchell and Jarrett Allen para sa Cavs dahil sa kanilang mga injury sa game na ito. Ganun pa man ay pinapanatiling dikit nga ng Cavs ang first half. Natapos ito sa score na 62-57. 5 point lead lamang para sa Celtics. Si Max Strus ay malaking dahilan kung bakit hindi natatambakan ng Cavs. 5 of 6 nga siya sa 3-point line, mga kaibigan. Ganun pa man, in back-to-back games ay very aggressive nga si Jayson Tatum. Buong playoffs nga ay passive siya. Subalit this past two games ay talagang hinahanap niya ang kanyang puntos. Nagtala kaagad siya ng 23 points sa first half, the most points in a half sa kanyang playoff career. 11 points din si Jaylen Brown and 10 points, 5 rebounds, 5 assists si Jrue Holiday. Andito din nga pala nanonood ng game ang Finals MVP sa tanging championship ng Cleveland Cavaliers franchise history na si LeBron James at kasama niya ang kanyang asawa. Sa second half naman ay si Jaylen Brown na naging mas agresibo. Lumobo na sa 15 points sa lamang ng Celtics. Subalit naibaba nga ito ng Cavs sa 5 with only 1 minute left sa pangunguna ni Garland at ni Mobley. Ganun pa man, sa huli nga ay masyadong malakas talaga ang Celtics at nakuha pa din nila ang panalo sa score na 109-102. 33 points, 11 rebounds, 5 assists si Jayson Tatum, 27 points, 8 rebounds si Jaylen Brown, at 16 points, 7 rebounds, 5 assists and 3 steals si Jrue Holiday. Hawak na ngayon ng Boston Celtics ang 3-1 lead at may pagkakataon sila na tapusin ang series na ito at umabante sa East Finals sa kanilang home court sa Game 5. Parang tulad lang nga ito sa Miami Heat kung sakali, kung saan natalo sila sa Game 2 at naipanalo ang sunod na tatlong laro.